So yun, magandang magandang tanghali at nandito tayo ngayon sa Calauag. So pinapainit ko lang itong makina ng motor natin. So bale, pupunta tayo ng ah, Binutas dito sa I Love Hondagua. Ito sa P A. Medyo pangit yung panahon kaya hindi ko muna minawashingan. Ayan o. So may mga karon nga pala tayo mga katrabaho dito. Kay Dandy, hello. Ayan, shout out kay Dandy.
Shoutout nga pala kay Boss Norbert. Shoutout na lang mamaya pag palipad ko ng drone.
Uy. Ayan, okay. At meron pa tayo dito, Boss Ariel. Ah, ano, sino ang shoutout mo?
Shout out, Boss Norbert.
Yeah.
Display ka mamaya pag
<laughs> Kagigs. Ang ganda ng motor nito eh. Oh. Sniper. Lapad ng gulong ano. Ito ka? Awalis na rin. Ganda ng motor niyan eh. Nakuha ng second hands. Ay, pwisit tayo. Ganda ng motor niya no. Quality. Ayan. Tara na! Kalande! Hoy! Alis na ako. <laughs> Tara na! So, going to Hondagua na tayo ngayong araw. So, sasaglitin ko lang yun. Papalipad lang tayo ng drone dun sa Hondagua. Tapos, balik na ulit tayo. So, let's go! So, andito na tayo sa may pagpasok papuntang barangay ah, Hondagua. Ayan o. Oh. Maligayang pagdating, Barangay Hondagua. Alright. Nako. Palampugan yung ano ko eh. Nagkakarambola yung G B box ko eh. Wala kasing laman. O, doon tayo sa taas. O, tawid tayo release dito.
Ito yung maliit na palengke dito sa Barangay Hondagua. Ang maliit na palengke nila na maraming pinamimilihan din ng taga rito. Shoutout sa mga taga rito. Ayan. Maraming salamat. At napakaganda rin ng Barangay Hondagua. Pero ang problema lang dito yung mga daanan kasi marami ditong dumadaan ng mga malalaking truck. Kasi mayroon kayang ginagawa doon sa unahan ito na sa Roma na ano, tulay na mataas papuntang Quezon Quezon. Daming aso. Nakakatakot yung bagay ng habol. Dito lang pala yan. O, dito. Hello po. Pwede po makisilip lang nito. Ayan, ito yung I Love Hondagua. Oh. Ganda. Sa yung dagat, tanaw na tanaw dito. Wow. Dito tayo sa gilid para hindi mainit. Doon lang tayo. At konting ah uh, uh, pasyal lang tayo dito, tapos doon na tayo dadaan sa baba. So ito yung I Love Hondagua na nakalagay. Ito yung pag pinagawa nila ay yung parang buklod na linalagay sa walis. Hindi ko alam kung tama ba ako. Hindi ko alam. Parang buklod, no? Ganda. So papalipad naman tayo dito ng drone.
Something all the drum grooves. I feel that bass. Watching all the light moves upon your face. It's like a dream. The music wakes inside of me. Yeah, you go up and I go down. The beat goes right through space and time. Yeah, you go up and I go down. And we go round and round and round. Yeah, we go round. Yeah, we go round. We go round.
Yeah, we go round and round and round. Moving on the water, a sea of blue. No one in between us, just me and you. It's like a dream. The music moves.
So okay na at nakapagpalipad na tayo ng drone dito. Ayan, bye bye! I love Hondagua. Hindi na tayo nakapagpaalam doon kay ate kasi tulog. Baka ma maistorbo natin sa pagtulog. O, dito naman tayo dadaan sa kabilang way. Ito yung may pagawaan ng harina, yung flour mills sa Hondagua. O, hindi na natin dyan pinabot yung drone natin kanina kasi baka bawal. Saka private property kasi rin yan. Grabe. Doon tayo dadaan sa gilid. Ayan o, yung pagawaan ng harina dito sa Hondagua. Tigas talaga ng gulong natin. Talagang pumapalag sa mga lubakan. Hindi ko naman pwedeng bawasan kasi lalambot pa din yan. Dito yung may mga uh, train na lumang train na naka-inbox sa part na to. Ay, si kuya nag picture pa ata. Ito yung mga lumang tren dito sa Hondagua. Ito. Ayan o. Grabe oh. Ilang years na kaya yan dyan naka-park, yung tren na yan. Ay, kiraan po. Dito may madalas maraming naliligo sa barangay Hondagua, sa Binutas, kung tawagin ng mga karamihan. O, ayan yung release oh. Ito yung ah karamihan pinaliliguan ng maraming tao ah, dito sa Lopez. Ayun, may mga naliligo pa dun oh. Kaya tayo.
Ayan oh. Marami pang naliligo dun sa dulo na yun. Ayan, may naliligo dito sa gilid oh. <laughs> At ayan, tuwan-tuwa yung mga naliligo dun sa uh, floating cottage na yan kasi pinaikutan natin yung cottage sila ng drone. At ito, kitang-kita yan, yan, buong yan dito sa Hondagua. So tara na, uwi na tayo. Ayan oh. May mga rentahan naman dun. Pero try natin kung magkano ang, ano, ang rent para alam nyo yung kung magkano. Ayan, tuwan-tuwa yung mga nasa floating cottage dun kasi pinaikutan natin ng drone. Kaya shoutout na lang sa mga mahagip ng drone natin dun. Hello po. <laughs> Padaan po. Ayan oh. May mga bangka pa rin sa baba. Ito yung mga cottage na rinerentan dito sa Hondagua. Oh, ganda ng tubig, no? Ayan, may mga mga nagka-cottage pa dito. Nag-arkila ng cottage. Ganda oh. Beach Holic Cottage. Ayan oh. Ah, contact nyo lang yung number na to, tapos kung pupunta kayo dito. Oh, marami pa doon sa unahan, sa dulo. Pero dito na tayo dumaan para at least kahit pa paano ay maikot natin. Ayan oh. Diyan ang gusto kong maligo. Yung may net na yan. Ayan oh, yung may net na yan. Dami naliligo oh. Kasi ah, hindi siya pinapasukan ng mga yung mga nakakasakit sa tao. Tulad ng mga salabay, yung tawagin dito. Ganda oh, sa loob lang ng net niya. Diyan ang gusto ko maligo. Saka malalim dito. Ganda dito. Hello po. Daan po. Ayan oh. Ganda. Aloha Summer Beach. Wow. So, doon pa tayo. Sa dulo. Ito. Hindi na tayo papasok dito sa loob kasi dadaanan lang natin sila. Hindi tayo pwede magtagal. O, marami rin dito naliligo sa Hondagua. Ayan o, Summer Cottage. O, iba-iba rin pala may-ari nito.
Ay, hindi pala natin nakita kung magkano ang cottage dito. Sa maramihan, saka sa per head. Hello kuya. Ayan o. Parang nagpesta na dito ah, sa Hondagua. Kasi may mga parang lamoy mo yung gilid. Ayan o. Yung mga gustong maligo ngayong magdadagat, yung mga magdadagat dito ay pwede kayo dito maligo. Saka may mga cottage naman dito na nirerentahan. Tulad ng mga ganito, mga cottage. Hello po, padaan po. <laughs> Ayan, mababait naman ang nakatira dito sa Lopez, sa Quezon. Ayan o. Ewan ko lang kung pwede silang maka-discount pag halimbawa ay marami kayo. Pero alam ko nakaka-discount dito pag birthday mo. Yun ang pagkakaalam ko dati. Dati yun, hindi ko na ngayon alam. Ayun oh. Oh. Maraming cottage dito sa Hondagua na pwede nyong rentahan. May mga parkingan dito sa gilid. Sa may mga naliligo rin dito na awan kung taga saan sila. Daan po. Sa yung mga walang sasakyan, may sketch naman dito na pwede nyong rentahan. To going to Lopez dito sa bayan. Pwede nyong rentahan yan. Nakakatakot yung aso, kala ko mangangagat. Ayan oh. Mga bakawang dito. Ganda. Ayan oh. Linaw ng tubig, linis. Saka may mga naliligo dun sa baba. Ayan sila sa baba, naliligo. Hello. Ayan, may mga yelo ah. Sarap niyan. Lalo't ngayong ganitong nagsiswimming, mainit ang ano, panahon. Pero parang nagbabadya ang ulan mamaya. Tara na. Ayan, may parang mga tambayan dito.
Mga mga kawayan. Pwede niyong upuan. Halimbawa, nagde-date kayo. Wow, sana all. Pwede niyong tambayan yan. Oh, hanggang dito lang naman na yung ah, vlog natin kasi ibang barangay na to sa unahan na to. Barangay Matinik na to. So, nagmamadali na rin kasi ako. Kasi may pupuntahan pa ako. So, hanggang doon lang yung Barangay Hondagua. Ito, Barangay Matinik na to, yung I Love Matinik. Sana magpapalipad pa sana tayo ng drone dito. Hindi na tayo pwede magpalipad kasi anong oras na.